Ayan mga kadilag, ito na po ang ating adobong manok na may kamote. Yun. Pwede na natin itong ahunin mga kadilag. Natikman ko na din po ay sakto lang po ang lasa ng ating adobo na may kamote. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, dahil malapit na pong mag-lunch at si Indong po ay malapit nang sumibig at dito po siya kakain, ay ako po ay magluluto mga kadilag ng ulam. At ang lulutuin ko po ay chicken adobo na may kamote mga kadilag, dahil kahapon ay nagtira po tayo ng kamote nung nagluto ako ng suman. So yun mga kadilag, ako po ay magluluto na. Ayan mga kadilag, at ito na po yung ating mga ingredients. Ito po yung manok mga kadilag. Tapos ito naman po yung kamote. Yan mga kadilag ay nahiwa at nalinis ko na din po. Ito naman yung sibuyas bawang. Ako po ay maghihiwa na. Hiwain na natin mga kadilag. Ayan, at ngayon naman po ay hiwain na din natin ang ating kamote. Ayan mga kadilag, at okay na po ang atin pong mga ingredients na gagamitin po sa pagluluto ng adobo. Nahiwa ko na po iyan at ako po ay magluluto na. Maglalagay na po ako mga kadilag ng langis sa atin pong kawali. Ayan, at mukhang mainit na po ang atin pong langis. Lagay na po natin ang bawang. Sunod na din po natin mga kadilag ang sibuyas. Pwede na din po natin mga kadilag ilagay ang atin pong manok.
Lagyan po natin mga kadilag ng kaunting asin ng manok. Atin pong takpan. Kaya ang nasangkot siya. Ayan mga kadilag, at tingnan na po natin. Mukhang nag-golden brown na. Natugnas na ang taba ng manok mga kadilag. Kaya nagmamantika na. Pwede na din po nating ilagay yung atin pong kamote. Dahil yung manok ay ano na, nag-golden brown na. Dahil mahal ang kilo ng patatas, kamote ang ilalagay natin mga kadilag. Ayan mga kadilag. Halu-haluin lang natin. Pwede na po natin lagyan ng tubig. Lagyan na din po natin mga kadilag ng toyo. Ayan, tatansyahin ko na lang mga kadilag. Ayan. Dagdagan pa natin ng kaunti mga kadilag at medyo maputla. Ayun. Ngayon naman po ay lagyan natin ng paminta para bago takpan ay at atin pong takpan. At hintayin pong maluto mga kadilag yung kamote.
A few inches later.
Ayan mga kadilag. At mukhang luto na po ang kamote. Ayun, malambot na mga kadilag. Pwede na po natin iyang lagyan ng suka.
One. Binibilang ko talaga ito. Tatlo kung ano lang ang mga kadilag. Hindi po natin hahaluin. Tapos, lagyan din po natin mga kadilag ng kaunting asukal. Yan po ang magpapalasa. Pang-balance mga kadilag. Kaunting pakulo na lang po at okay na ang atin pong adobo na may kamote. Ayan mga kadilag, ito na po ang ating adobong manok na may kamote. Yun. Pwede na natin itong ahunin mga kadilag. Natikman ko na din po ay sakto lang po ang lasa ng ating adobo na may kamote. Ayan mga kadilag, at nakahain na po ang atin pong adobo na may kamote. At nakain na po si Mama. Si Indong pala ay kuwan, kumain na sa school. Bait papasok na naman, siya pala may pinagluto ko. Ano, masarap, Mami?
Masarap.
<laughs> Oh, napalaki. Kain po tayo mga kadilag. Nakain na po kami ni Mama. Si Bendong pala yung nag-re-research na. Ay, galing na Bendong. Kaya po nagmamadali.
Maligat yung kamote.
Maligat, Mama.
Mm. Masarap nga palang bagsak yun.
Baganto po mga kadilag na ano eh. Naririnig na na kami nakain ng mga aso namin sa kusina. Nagkakaingay na yun. Gusto na din kumain. <laughs> Ayan, at papakainin na po ni Mama yung mga aso namin. <laughs> Laging nagkakaingay na, <laughs> Mama. Ito ko na lang po ang natitira mga kadilag si BBI. Aba, dadamak pa rin pala si Beb. Tigil ang mga dogs. Tahimik naman ang mga aso, mga kadilag. Nakain na din sila. Yummy. Ang kamote parang ano, patatas. <laughs> Medyo maliit na version.
Solved na mama ang mga aso. <laughs> Pagkatapos kumain ay ako'y lumabas. At naririto ang mga bagets naghahambugan. <laughs> Wala kayong pasok. Wala kang pasok, Benny Mara. Wala. Dito po ang tambayan nila sa duyan. Nagpaturok ka? Anong turok sa iyo?
Inalas ko na dito yung isa, doon na dito pa yung isa.
Wow! Ano yan? Anong turok yan?
Hindi ko alam.
<laughs> Anti-rabies.
Rabbit.
Hindi mo kinagat iyan. Sa school yata yun, ano, ha, ni Mara. Galing ni Mara. Yan ay pampatangkad daw yan, pampatangkad.
Over.
Para <laughs> tumangkad ka.
Baka mawala yung sakit.
Ah, parang wala yung sakit. Chloe naman, nagbabalibol doon. Parang wala ang sakit. Nasaan si Bo?
Nandun sa kalakihan, naghihintay ng ice cream.
Ah. Saan ang ice cream?
Wala pa.
Ah, may dadaan. At by di po ang mga nagkakaingay. <laughs> Ito po yung napakain na si Lambi. Lambi! Eh, pinaliguan ko din mga kadilag. Oh, kaya si puting-puti. Boh, boh. Sino tinatahol mo? Ano, ice cream? Oh, tama-tama. Gusto mo na yan, ice cream, Lambi. Ha? Gusto mo na yun. Gusto mo din ng ice cream, Lambi. Yan po yung nakain ng lansones. Aba, dito mga kadilag ang mga aso'y nakatali. Bawal pakawalan.
Pero po yung iba mga kadilag ay nakawala.
Ay, yun ay walang may-ari. Hinahayaan lang iyon. Hindi katulad ni Lambi.
No.
Tingnan mo si Lambi, ang ganda ng balat. Oh! Wow, puting-puti. Eh. Yan po yung naka-conditioner, si Lambi.
Pupunta ka! Ay, natagalan ka na!
Bakit nagagalit ka? Oh, may po ang munting tao ah. Saan may pansit?
Balo yung pera, nasaan na?
Saan ka kumain ng pansit? Sa kapitbahay?
Itong kalakihan
Ha? Abat, sino may birthday? Huwag mo sirain yung bola.
Si Jerica.
Jerry, kasi Kuya Padot.
Jerica daw.
Ah, nag-aantay kami mga kadilag ng ice cream. Ito ako bibili din. Nag-aabang ang mga person. Hoy, nag-aabang ka din. Oh, ba't <laughs> bakit naman yung iyong lagayan na yun? Dito na lang kayo at mainit. Lalapit din yun dito. Mag-ice cream. Talambo, dito ka na lang. Iki-excited ha. Ako'y may 10 pesos din, oh, pambili.
20.
Wow, 20. Lakas mo naman. Magkano sa'yo?
Wala ko na kayo.
20? Sa'yo, Bo? 10? 10 lang sa akin.
Yes daw, <laughs> sabi ni Bo. Bili na ng ice cream. Ano sa'yo, Bo? 10 o 20?
Ako yung Bolo ko ako akin ito.
10 lang. Apa sa akin, apa.
Apa din sa?
Apa sa'yo o baso?
Ha?
Hindi si Bini Mara. Sa akin, 10 lang. Wow, anong flavor, kuya? Cheese ube. Cheese ube. Oh, sarap. Sa'yo na muna, Bo. Kunin mo na.
Kuya.
Oh, bayad mo, aba. <laughs> Hindi ako magbabayad, ha?
Hindi mo babayad. Ay, mamaya sasakit na naman ang ngipin ay.
Oh, baka mataktak, ah.
Hindi ako.
Wow, sarap. Wow, sarap.
Apa ah?
Wow, sarap. Sige, punta ka na doon sa mama. Pupunta daw po siya sa mama ni Isib. Sarap mga kadilag. Dessert. Kakakain. Sarap. Mauubos na mga kadilag.